Bukod sa brake lever, additional modification ang nilagay niya ay tie strap pampalakas ng preno sa harap. Subalit kahit anong piga niya, mukhang hahalik siya sa pasaherong bumaba sa jeep. Sabi ko nga sa kanya, busina na lang ang palakasin natin, repa. May mga busina dito na marunong magsalita. Tara, pakinggan nyo. Alright, balik na tayo. Kung kayo'y magde-drain ng inyong brake fluid dito sa caliper, make sure na meron kayong tubig na nakaagapay para hindi naman mabakbak ang pinakamagandang pintura ng inyong caliper. Meron pala siyang dalang piyesang pamalit, RCB ang brand. Sabi ko sa kanya, Repa, medyo may kamahalan yan, may mas mura akong naiisip. Palitan na lang natin ang iyong busina, palakasin natin para kung hindi man kumagat ang iyong preno, at least napatabi mo ang mababangga mo. Sa sobrang taba ng utak ko, naglalabasan na ang mga alige. At nilagyan pala natin to ng cover ang plastic parts niya para kung sakaling magtalsikan ng mga fluid, at least hindi masira ang pintura. Sa kanyang brake master, may nakalagay dito na use only DOT3 or 4 brake fluid. So pwede yung 3 papuntang 4 pero hindi pwede yung 4 papuntang 3. Pagdating sa brake fluid ay only trust Extreme 1.3 na brake fluid. Sa puntong ito ay kakalasin na natin ang kanyang brake master dahil ayaw talagang bumaba ng fluid kahit tanggal na ang kanyang bleeder. Ayan o, napakarami pa rin ang fluid na nasa kanyang master. Ito, pakita ko sa inyo na tanggal na talaga ang kanyang bleeder. Ayan, subalit ayaw tumulo o ayaw lumabas na kanyang fluid. Gamit ang syringe na pangpakyawan, hihigupin natin ang fluid na ayaw lumabas dito sa kanyang brake master at ang gumagawa, nagngangalan ding master. Kung magkakalas kayo ng brake master, syempre hindi natin alam, baka may natitira pang fluid dyan kaya lagyan natin ng basahan sa tapat niyan. Ang ginagawa ko dito, ang basahan ay binabasa ko rin ng tubig. Para kung sakaling may pumatak na fluid sa basahan, ay mapapahina neto ang kanyang kapangyarihan dahil halo ito sa basahan na may tubig. Eto't naisalya na nga natin ang RCB na brake master at sasalinan na natin to mamaya-maya lang ng fluid para matesting na natin kung kakagat talaga ang preno o kakagat ang pisngi niya sa likurang bahagi ng jeep na nagbaba ng pasahero. Dahil sabi ng manufacturer, DOT3 or DOT4 ang pwedeng gamitin para sa gantong unit, DOT3 ang gagamitin natin, Extreme 1 na brake fluid. So pwede yung DOT3 papuntang 4, uulitin ko lang, at hindi po pwede yung DOT4 papuntang 3. Magkaiba kasi ng boiling point ang DOT3 at ang DOT4. Usually, ang DOT4 ay ginagamit sa may mga ABS braking system.
Piga-pigain lamang ang inyong brake lever na tila ba pumipiga ka ng lechon sa may piyestahan kahit hindi ka inimbitahan, mas nauna ka pang pumangas sa balat nito. Hanggat nakikita nyo yung bubbles na lumalabas sa butas, tuloy-tuloy lang ang pagpiga dyan. Same procedure ang gagawin nyo sa rear brake nyo. Siyempre, pina-road test natin sa gumawa para kung sakaling pumalya ang kanyang gawa, alam niya na mangyayari sa kanya. For today's video, si Master ang bida dito. At eto na nga ang finished product ni Master. Hinasa din ang plastic parts dahil hindi magkasya ang caliper. Ay, <laughs> ang brake master pala. <laughs> Hinasa ang plastic parts at kumakagat naman ang preno. Preno? <laughs> Preno. At naka ADB na rin pala ang T-post nito. Samantala sa likod na parte, ayan, modify na rin yan. Kaya sabi ko sa may kanya, alright na yan.
This is Sparta!